Kubota Saka Day ay ginagawa po namin 'to taon-taon. Isa po 'tong activity na kung saan nilalapit namin ang mga bagong produkto, bagong teknolohiya sa ating mga kasaka, mga farmers natin, upang sa ganon ay maging aware po sila sa technology na makakatulong sa pang-araw-araw nilang gawain sa bukid.
So, una po, meron po tayong apat na series ng tractors na ino-offer si KubotaPhilippines. We have B series, L series, M series, and yung MU series tractors.
Since tapos na po tayong makapag-land preparation using po yung mga tractors ni Kubota, so let me present naman po yung ating mga units na available when it comes to transplanting. So we have two kinds of mechanical rice transplanter. Meron po tayong walk behind and yung ride-on rice transplanter. So, ipapakilala po namin sa inyo ang tinatawag naming Kubota Intelligence Solution or yung KIS. So, using yung KIS po natin, pwede na nating malocate yung real-time location ng atin pong mga unit. Since ito po is connected dun sa ating satellite, kahit nasaan po tayong dako ng mundo, mamomonitor po natin yung ating pong mga units.
So, meron pong tatlong model ng combine harvester na ino-offer si KubotaPhilippines. We have the DC35. So, yung ating DC35 is for rice only. We have the DC70 Pro for rice and corn. And then yung pinakamalaking combine harvester is yung DC93 for rice and corn din.
So, today I think may mga surprises po inihanda ang ating dealer, Northern Asia. Sana ho magsama-sama tayo buong araw at maging successful itong ating event. At let us enjoy the show. So again, on behalf of our company, KubotaPhilippines, maraming maraming salamat po at magandang umaga.